Ada kumaji kas di nanay, tap na saw-saw-saw ang kas dyan. Nay, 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 nasarado na guys, wala na. Dito kami guys. Ang ganda ng aming bahay. Yes! Hi!
Painit na lang natin yung mga ibang pagkain.
Lagyan na namin dito yung dahon.
Yay!
Antayin pa natin si Ann.
Kulang.
Asan yung ihaw-ihaw na sila?
Ala, Kahit na ah.
Ang daming naka-live.
Tapno iba-iba naman.
Hindi, huwag ka mag-live, yung mag-video ka lang. Pasahan mo kami sa pang
Okay lang naman madaming mag-live kasi.
Ay, oo, mag-reels ka.
Kami, nasa na yung chicken
Adi, awan disten mo nga kasta na eh, batek.
Oh, wow.
Ay, okay naman sa akong live. Ay, ang nga di.
Kanya, sa kay Sisi Labs yan.
Ay, nakasalang na yun.
Yan guys, busy sila.
Dalhin na lang natin dyan.
Andyan, andito na yung manok. Pwede ba itong buksan, di ba?
Mag-reels ka, sis. Di, wag ka na munang mag-live, mag-reels ka.
Ihaw-ihaw, mga kabang.
Ihaw-ihaw.
Okay lang, Sisi.
Wow!
Thank you.
Yeah.
Bahay ng kaibigan namin.
Mansion.
Mamaya na lang uli, mga kabang.
Mamaya na lang daw, busy kami, mga kabang.
Ay, yung manok natin na yun.
Sa bahay ng
Ano eh, nasa yan yung manok.
Oh, bahay.
Yung tinola natin.
Uy, wag mo yung
Yan guys, oh.
Dapat CCTV.
Busy nila. Wow.
Nilagyan ng pop ng gano'n, yung sulat. Sabi gano'n, kung gusto mo mag-ask permission to sa bahay na gano'n.
Guys, ang init! Ang aming pagkain. Wow! May payong. May payong. May payong pa dyan, oh. I-open na natin para hindi mainit dito.
Pupunta pa?
Many Tic Tacs later.
Yeah, kain na tayo. Ayan. Hi to my vlog.
Hi guys, kain na tayo guys.
Ang pas, ano nga, maglalagay lang ako ng ad.
Sili, sili.
Yeah, kakain na kami. Yay.
Kain na tayo guys. Mag-live na kayo dyan.
Hindi ka mag-live?
Nagpa-live ka.
Ito na, magla-live na. Baka may stand, adi stand mo.
Hanggang kay Ann.
Hiniram ko.
Kain na tayo guys. Ngayon na kami. Wala kayo dyan, mahuli kayo.
Ba't si Ann, si Joby? Ako is, ano, ako is, siyempre, babanggitin ko mga pangalan.
Walang ano ito, walang stand.
Kuha ka ng baso.
Nasaan? Baso man, please.
Diyan, oh, yung, ano, yung spray.
Di ba may ano?
Wala Wala, nasa, ay, nasa Pinas.
Yung stand ba niya? May ano?
Baka maano.
Nasa Pinas na yung stand ko.
Ano ba?
Hindi, kung kayo
Baka may laman yun. O, yung ay nasa taas si Lab. Yan. Woo!
Wala, kain na tayo.
Yan.
Kain na kayo,
Ay, hindi. Maano?
Ay, matumba ka. Matumba.
Tapos isang pagkain, parang hindi mauubos.
Mamaya wala nang laman ng mesa. Kain lang kayo. Ang pangit naman yung ano mo. Sili, sili. Ay, kunin mo dun sa taas ng ref.
Sa maliit, oo.
Ay, ayos ko nga to para may pang YouTube naman na ako. Ay, matagal nang hindi ako nag-live. Ay, nag-video.
Pag nalaglag ka.
Sila gutom, guys. Sige, set up na ang camera. <laughs> Kami kakain na.
Bala kayo dyan. Ito nga.
Sige, set up na.
Mga hindi gutom, guys.
Umiiwas ako sa live ko. Ikaw ang tututok mo sa akin.
Oo, may daga kami, may daga kami.
Iba naman yung kinuha mo!
Nang sili?
Yes. Wala kang kain-kain to.
Wala nang title tayo.
Kumain na kami, guys. Bahala kayo dyan.
Nice.
Walang matumba. Andoon!
Yun yung nakita.
Yung bangus andoon sa loob. Ano ba?
Hello, mga kabang.
Ay, basta ako tahimik, kain lang.
Kain tayo.
Ano yan? Isda.
Pang YouTube ko eh. Yan. That's it.
Yes!
Saan nakatutok?
Wala ang hangin yung ano.
Oo, manghang.
Ito?
Ito na. Magalaw yung sisila ba? Mga yung camera.
Ano manghang?
Mag-mute ako.
Luto na ba?
Oo.
Sure?
Oo, lumabas na yung mata niya.
Kuha lang ako ng mga
8 minutes. 8 minutes.
Diba?
Sino gusto may sili?
May curry tayo dito. Oh.
May sili din yung sausawan dyan.
Sino gusto ng
Ay, hindi naman ako kumuha ng bowl for
Oh, sili, sis. Be.
Ito,
May sili dito. May sili na dito.
Ayaw niyo?
Lagay mo dyan.
Ano muna ate, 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 ko ang ano niya.
Ayaw kong gayang di mga iba dyan dakwa.
Marami. No, my God.
Ayun na.
Yung sili.
Isang kanta. Kanta ko lang. Dalawa na lang.
Manghang? Manghang? Nag-live ka? Ano live?
Live.
Kain, guys!
Nakamute.
Yung akin hindi no.
Ako video. Nag-rest yung cellphone ko. Mukbang.
Bakit nag-rest na yung cellphone mo?
Lubat. Ayaw pa mura. Pagsabak sa TikTok.
I-share ko na lang mamaya yung
live.
Kanino yung nasa taas?
Akin. Pang YouTube ko yan.
Yung dami.
Ayan, shout out po.
Makika.
Hindi ko na mute.
Oh, may curry dito. Kain tayo.
Ito, sili. Ano? Pwede mo namang i-mute pag nag-edit kayo. Di ba? Ah.
Ayan na.
Gusto niyo ng ketchup?
Nakaamoy ng ano?
Nag-video kayo?
Nakalive sila. Ako, pinatay ko.
Mga gutom.
Bakit ganun sila yung ano mo?
Ay, hindi natin kinuha yung inumin natin.
Tama yan.
Nagtitik up na. Nag-ano na. Ano ba yun?
Ano na yun?
Ano guys?
Yan, idanong.
Yung TikTok yung ano mo rin ng kamay mo.
Ginamit mo ano yung ay, yung ano.
Ano na? Na.
Saan ba nakatutok yun?
Sinong may gusto ng curry?
Sa akin sa'yo. Sa akin.
Hindi yung curry.
Yung akin kay Elsa, tsaka ano, Judy.
Okay na.
Dito po.
Ano yun?
Yung sa'yo? Hello, shout out, Lupe.
Lupe. Lupe. Lupe Ramay.
Sorry guys.
Lupe Ramay takda kain.
Sorry guys.
Naman. Guys, kain tayo guys.
At naman sausawan si sila ate. Ay, best.
Asan sa kanila ito?
Awan, ah, hindi yan oh. Awan mo tigo. Baw.
Hello Lupe. Let's eat. Let's eat.
Alam mo naluto. Ano, ay, man, misis.
Please like.
Hindi ka pala pa nakalaga.
Naluto.
Ibang bagat ka.
Tikap
Tikap ka na. Best, best sam.
Hello. Ang sarap nito.
Hindi pa kipasa yung sili. Ay, yan, yan, yan.
Ay, ang sarap.
Ito, dito oh.
Ano sabihin mo?
Kahit ngayon lang na
Dito sis.
Yung rel ko, wala na.
Kukuha lang kayo ha. Huwag kayo
Ang sarap para tayo hindi nabubusog. Ano? Pag inihaw, ano, parang hindi tayo nabubusog. Ganun sa
Bakit sa amin man nakatutok yung electric fan?
Bakit ang baba?
Ano mo kasi iligaw, iligaw, iligaw mo.
Hindi tender juice ito na.
Tender juicy.
Then, ipakita namin yung supot si sila.
Di ba nung tumingin tayo, pinagbawal yung sa ano?
Hindi sinabi.
Ah,
Nilagay doon sa freezer ng sa
Ah, kaya pala. Saan ka bumili?
Third floor.
Ah, sa taas. Sa baba.
Kaya pala wala sa amok yun ha. Sa amok yun.
Nakikita ba yung cellphone ko?
Hindi.
Okay. Yung kaldero ito no.
Di ba ano sabi nila?
Sabi nila
Ang ganda nga naka-ano.
Sir Gallery, PSP, thank you so much.
Kaya pala sa NTUC, sa amok yun.
Please like.
Dati meron.
Oo, wala na. Baka may ano, hindi halal.
Marites kayo.
Parang yung
Live, live guys, kain.
Baka hindi halal.
Bawal pa dito.
Thank you, thank you. 8 million, thank you.
Kami baboy to.
8 million viewers.
Hindi naman, pag 1 viewer, 1 million.
Yan.
Saan nakatutok sa akin, di ba?
Sa akin din.
Nakalive yan sa'yo, di ba?
Ang luwang ng ano.
Kasi ano ko lang yan, i-fast forward ko lang. Yung
Mainit na kasi yung cellphone.
Nakalive wala pang viewers. Kakaon ko lang. Sa akin ano.
Hi viewers! Welcome to my vlog!
Ay, mga kabang.
Ay, mga kakitchen ko na mga kakitchen ko na ko mga Juby kasi nasa kitchen ka lang, okay ka ba? Kunan ko na.
Ay, mga ka-kitchen! Kunang kumagana kayo sa day. Kasi puro kitchen na lang.
Yung vlog niya.
Hello guys, thank you, thank you.
Ay, mga ka-kitchen! Kunang tuma.
Huwag man, huwag man.
Supporting.
Hello, guys. Ay, mga ka-kitchen! Kunang kagaling man guys.
Sa'yo ano?
Hi, beautiful people!
Hi, guys.
Hi, taga-kitchen.
Hi, taga-kitchen! Taga-kusina. Maingay. Matamis eh. Ang pang-barbecue talaga.
Hindi siya pwede.
Ano? Sige. Sige. Ba't di ka kumakain?
Hotdog,
Ano hindi? Basta rice is life ito, rice is life.
Ako din.
Ganyan, no?
Ako yata hindi kumakain.
Grabe pawis.
Ay, mag-tissue sila. Pinapawisan ko man si Myla.
Ako nga din, pati sa legs ko.
Ako. Hindi yata ako sa manok.
Dalawa kami talaga.
Ate, ate ko.
Pork.
Four.
Hey, hey, baka mag-dive ka dyan.
Ay, tinola pa tayo.
Sabaw lang yung sa akin, mami. Saka yung malunggay.
Ako malunggay ko malunggay.
Let's eat, guys. Chicken.
Malunggay.
Chicken.
Ayan guys, oh. Malunggay. Malunggay is life.
11 million, thank you.
11? Wow, sana all.
Wala.
Wow!
Yeah!
Ano daw?
Yung ginawa natin sila, masarap. Ano?
Inulam ko nga eh. Naglagay ka dito.
Ayaw niyo? Ay, naku po.
Hindi pa napirit yung pizza yun din yan.
Ito yung ano. Huwag mo pipiritin.
Hindi nga, nandiyan. Pipiritin. Dagdagan mo po sisi.
Doon pipirit, ah.
Yung pipirit daw.
Hehehe, why you laughing?
Ito masarap lagyan niyo ng sili. Ay, naku. Ito yung pang barbecue talaga.
Hindi tayo nagguantes talaga.
Sige lang. Yummy!
Pang sa labas. Busog ka na, te. <laughs> Pag-rest muna.
So, hindi pa ako busog. Marami, marami akong ano.
Kainin?
Marami akong pawis na ano.
Ito po, oh, yung fish na ito. Masarap din yan. Hindi naman masyado.
13 million, thank you.
1 million, thank you.
Ano yun?
Hindi yan.
Ito naman natin. Chicken. Kain, kain, guys.
Bakit na okay na ang aking
Ako, ako.
Nagkasanggi yung ano.
Dito eh.
Ang sarap siguro kaya hindi na ano kagabi.
Naubos.
Try mo.
Hindi, pag ano kasi hindi sila masyadong kumakain.
Yung kapitbahay nga namin, nagbigay ng kanin kagabi.
Uy, may kanin pa dito.
Pabunyag nila, hindi rin ako kumain.
Lumalaban sa dila.
Yan lang yan. Kasi meron pa akong kinain na ano, oh, ganyan, kaya naghalo-halo na sila.
Hindi kami mahilig eh.
Ako, depende sa ulo.
Diba?
Depende sa ulo.
Parang steaming na.
2 million, thank you so much. Sharin's Kitchen, ayan.
Oh, Ay, ka-kitchen.
Sharin's Kitchen Vlog.
Ito kami kanya natin.
Sir Paul, thank you po, Sir Paul.
Thanks for watching.
Wow, yummy naman yung kinakain nyo.
Papasok ka sa loob.
No po, nag-boodle fight po kami eh. Ed mo na yan, sisila.
Doon sa malaki tayo nilagay ko sa freezer.
<laughs> Ay, ng maayos.